Sa simula ng sangkatauhan sa halamanan ng Eden, plano na ni Satanas na linlangin ang tao at ilayo sa Diyos. Gumawa siya ng mga mapanlinlang na paraan bilang kanyang kasangkapan upang makuha ang tiwala ng tao. Nahikayat niya sila Eva at Adan na kumain ng prutas mula sa puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Akala ng tao ito ay mabuti at masarap sa paningin, kaya natukso silang ito'y kainin. Bagamat ito ay ipinagbawal sa kanila ng Diyos at ito ay talagang mapanganib na naging dahilan ng pagkahulog ng tao sa kasalanan. Ang diskarte ni Satanas ay nagpapakita ng kanyang pagiging mapanlinlang at paggamit ng kasinungalingan upang sirain ang plano ng Diyos para sa tao. Gayon din hanggang ngayon, may mga ginagawa o pinaniniwalaan ng tao na sa akala natin ay normal lamang, pero pwede palang nagkakasala na tayo at sinasamba na ang demonyo. Narito ang apat na halimbawa na siguradong tayo ay makakarelate. Layunin nating maunawaan ang mga ito para maiwasan at maprotektahan ang ating sariling kaligtasan at pananampalataya. Narito ang apat na gawain na maaaring sinasamba mo na ang demonyo. Necromancy o ang pagtawag sa mga yumao. Ang necromancy ay ang pagtawag o pakikipag-ugnayan sa mga espiritu ng mga yumao para humingi ng gabay at alamin ang mga lihim. Ang pagtawag sa mga yumao ay itinuturing na masama at isang paglapastangan sa Diyos. Ang mga taong gumagawa nito ay umaasa sa mga espiritu ng mga yumao. Kung ginagawa mo ito, nagbubukas ito ng daan para sa mga demonyo na maaaring magdulot ng pinsala sa taong nagsasagawa nito at sa mga nakapaligid sa kanya. Malinaw sa Biblia na ang mga yumao ay hindi na nakikipag-ugnayan sa mga buhay. Sabi nga sa Mangangaral chapter nine verse five to six, alam ng buhay na siya'y mamamatay, ngunit ang patay ay walang anumang nalalaman, wala na silang pag-asa at nakakalimutan ng lubusan. Nawawala pati ang kanilang pag-ibig, pagkapuot at pagkainggit. Ano pa't wala silang namamalayan sa anumang nangyayari sa mundo. Kaya't kung may magpapakita man sa iyo na inaakala mong isa sa mga yumao mong mahal sa buhay, ito lamang ay isang panlilinlang. Ito ang mga demonic spirit na nagpapanggap. Tandaan, sabi sa Biblia, hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng kaliwanagan. Ang mga gumagawa nito ay itinuturing ng Diyos na kasuklam-suklam. Dapat nating hanapin ang kapangyarihan at karunungan na mula sa Diyos at magtiwala sa Kanya bilang makapangyarihang pinagmulan ng lahat ng mabuti. Hindi tayo dapat humingi ng kapangyarihan o karunungan mula sa kasinungalingan, maruruming mga espiritu, o magtiwala sa kanila sa anumang paraan. Ang ating layunin ay dapat na maisakatuparan ang kalooban ng Diyos, hindi ang ituloy ang ating makasariling layunin. Ikalawa, divination or panghuhula. Ang panghuhula ay ang pagtatangkang alamin ang hinaharap o magkaroon ng supernatural knowledge sa bawal na paraan.
Marami ang gumagawa ng mga panghuhula sa ngayon, kaya't marami rin ang naniniwala sa kanilang mga prediksyon, lalo na at gumagamit sila ng pangalan ng Diyos para ito'y magmukhang totoo. Madalas nilang sabihin ang mga posibleng mangyayari, gaya ng lindol, sunog o aksidente, at nagtatapos sa panalangin na Lord, gabayan mo kami. Ang Biblia ay malinaw na nagsasabi na ang panghuhula o nagpe-predict ng mangyayari ay isang malaking kasalanan sa Diyos. Hindi ito base sa opinion ko, kundi sa salita ng Diyos mismo. Tandaan natin, kahit na tama ang isa sa sampung hula, hindi ibig sabihin na galing ito sa Diyos. Isa man ang sumablay sa kanyang hula, ito ay hindi galing sa Diyos, dahil ang Diyos kailanman ay hindi nagkakamali at tanging siya lamang ang nakakaalam ng hinaharap. Ang mga hula na hindi galing sa Diyos ay nagbibigay ng takot at pagkabalisa, habang ang mensahe ng tunay na Diyos ay palaging nagbibigay ng katiyakan, pag-asa at hindi pinagmumulan ng takot. Sabi sa Deuteronomio eighteen twenty-one verse twenty-two, upang matiyak ninyo kung ang sinasabi ng propeta ay galing sa Diyos o hindi, ito ang palatandaan. Kapag hindi nangyari o nagkatotoo ang sinabi niya, iyon ay hindi mula sa Diyos. Ang mensahe niya ay gawa-gawa lamang niya. Huwag ninyo siyang katakutan. Mahalagang malaman na maging si Satanas at ang kanyang mga alagad ay may kakayahan ding magpakita ng mga himala at palatandaan para linlangin ang mga tao at ilayo sa Diyos. Kapatid, kung hindi naman ninyo ito ginagawa, pero naniniwala kayo sa mga tao na nagpe-predict ng future, isa itong malaking pagkakamali. Tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam ng hinaharap. Kaya nga mahigpit niya itong ipinagbabawal dahil inilalagay ng tao ang kanyang tiwala sa kapangyarihang hindi galing sa Diyos. Sabi sa Isaiah forty-six verse nine to ten, inyong kilalaning ako lamang ang Diyos at maliban sa akin ay wala nang iba. Sa simula pa'y itinakda ko na at aking inihahayag kung ano ang magaganap. Sinabi kong tiyak na magaganap ang lahat ng balak ko at gagawin ko ang lahat ng gusto kong gawin. Ikatlo, mga mahika. Lubos na kinamumuhian ng Diyos ang lahat ng uri ng mahika, puti man ito o itim, at nagbabala siya laban sa mga gumagawa at sumasangguni sa mga ito. Ang magic ay ang paggamit ng mga supernatural na kapangyarihan para sa makasariling layunin, para kontrolin ang ibang tao o para magdulot ng kasamaan. Meron dalawang klaseng mahika. Ang black magic ang tinatawag na mga pangkukulam o paggamit ng magic para manakit ng tao. Ang black magic ay nagtuturo sa mga tao na kamuhian ang kanilang mga kaaway at gumanti o saktan ang mga ito. Habang sinasabi naman ng Biblia na mahalin mo ang iyong kaaway at ipanalangin sila, dito pa lamang ay makikita natin kung ito ay kalooban ng Diyos o hindi. Ang mga mahika ay hinahangad na kontrolin ng iba o gamitin ang kapangyarihan sa kanila na salungat sa pagnanais ng Diyos, habang ang white magic naman na sa tingin ng tao ay hindi nakakapinsala at mabuti. Ang mga halimbawa nito ay mga Reiki healing at mga New Age spirituality na naniniwala sa higher power o sa kapangyarihan ng universo, sumasamba sa nilikha at hindi sa lumikha, kaya't ang inaakala nating harmless at mabuti ay masama pala. Ito ay labag sa kalooban ng Diyos. Mas umaasa ang tao sa pagtitiwala sa kanilang mga sarili o sa mga nilikha, habang nawawalang halaga ang kapangyarihan ng Diyos. Tandaan na ang pinakadelikadong witchcraft ay ang mga mukhang hindi delikado, parang freedom lang o self-empowerment hanggang sa matrap ang iyong kaluluwa.
Ang masama pa rito, gumagamit pa ng mga Bible verse para magmukhang totoo na galing sa Diyos mismo. Ito ay gawain ni Satanas at mas alam pa niya ang Biblia kaysa sa iyo. Dahil sa kanyang mahabang panahon dito sa lupa, lubos niyang nauunawaan ang Biblia. Ikaw pa kaya na hindi nagbabasa ng Biblia? Sa buong Biblia, kapwa luma at bago ay kinamumuhian na ng Diyos ang mga mahika at maraming mga utos na nagbabawal sa mga ito. Sinasabi ng Biblia na ang anumang kapangyarihan na hindi galing sa Diyos ay masama. Sa paggawa nito, binubuksan mo ang iyong sarili sa impluwensya ng demonyo at hindi mo namamalayang sinasamba mo na siya. Ang dyablo ay isang kalaban na naghahangad na bulagin tayo sa katotohanan. Ikaapat, witchcrafting. Hindi mo kailangang maging witch para makagawa ng witchcraft at ito ay mariing ipinagbawal ng Diyos. Ito ay may kapalit na kaparusahan under Mosaic Law o sa batas ni Moises sa Lumang Tipan at ito ang kamatayan. Ang witchcrafting, panghuhula at necromancy at iba pang mga huwad na gawa ni Satanas ay itinuturing na isang kasalanan o isang mapaganib na gawain. Malinaw na hinahatulan ng Biblia ang lahat ng anyo ng witchcrafting sa Pahayag chapter twenty-one verse eight. Subalit para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga nakikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng nagliliyab na apoy at asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Tandaan, dalawa lamang ang source ng spiritual power, ang banal na espiritu o Holy Spirit mula sa Diyos at ang masamang espiritu o demonic spirit mula kay Satanas. Alam natin na sa Garden of Eden pa lamang, ang pinakaplano na ni Satanas ay ilayo ang puso ng mga tao para sambahin ang tunay at nag-iisa at buhay na Diyos. Sa ngayon, sa panahon natin, sobrang mapanlinlang ni Satanas dahil tulad ng mga horoscope, Ouija board, New Age spirituality, self-healing, self-empowerment, manifesting, astral projection, self-awakening, at kung ano-ano pang akala natin ay hindi harmless, dito nagtatago ang mga witchcraft, dito nagtatago si Satanas. Si Satanas ay mapanlinlang na umaaligid na parang liyong umaatungal na naghahanap ng malalapa. Kayang-kaya niyang gayahin ang mabuti kahit na siya ay masama. Ang pag-aaral sa Biblia ay isang paraan upang mapalapit sa Diyos at mapalakas ang pananampalataya laban sa mga tukso ni Satanas. Hindi mo makikilala ang tunay na Diyos at ang kanyang kalooban kung hindi mo naman binabasa ang kanyang mga salita. Ngayon, kung ginagawa mo ang mga gawaing ito at naniniwala ka dito, kung gayon, hindi mo sinasamba ang tunay at nag-iisang Diyos at baka ang sinasamba mo na ay si Satanas. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.